Ayun, aso nga. Meron ano dito guys. Aso nga. Aso ba yan? Hala. Ay, bakit ang laki ng pusa? Pusa guys. Kaya pala hindi kumahol. Hala, lapitan natin. Hala. Hala. Bakit ang laki? Miming? Uy. Ayan, so good evening everyone. So, ah, dito pala ako ngayon guys sa isang ah, nadiskubrehan nating ilog guys, no? Panibagong ilog siya guys. Ah, napakaganda niya na ilog guys. Ayan, so i-try natin siya puntahan doon sa unahan. Ayan, so maririnig niyo guys, you know. Ayan, ganyan yung ah, kuliglig ba yan? Kasi ang lalaki ng mga puno dito guys eh. Ayan, ang lalaki ng mga puno dyan. So, puntahan nga natin guys. Ayan, lapitan natin doon sa ano. Puntahan natin doon sa unahan. Ayan. So, marami akong dala na ilaw guys. Gawa ng pag ganito kasi na mapuno. Ayan, gusto ko kasi ano, tulad nito malaking flashlight. Kasi kitang-kita mo talaga siya guys. Ganyan oh. Ayan, ganyan oh. So, ang iniisip ko, wala kayang aso dito sa, sa dulo. Ginawa talaga nilang daanan siya guys. Ayan, so hindi ka matatakot. Ang ganito. Ayan. Hmm, my God. Ayan, sa taas. Okay. So, ganito dito oh. Okay. Hindi man, hindi naman ako makaakyat doon sa sa kabilang side. Hindi ako makatawid guys. Ay, maraming isda din oh. Maraming isda guys. Maliliit. So, hindi ako sure kung may naliligo dito banda. Oh, maganda tingnan niya. Pero usog lang.
Okay. So, hinarangan nila dito guys. Kaso natakot akong apakan yan. Baka mahulog. Ayan, mga sako kasi tapos yung likod ng bato. Ano? Natakot ako bro. Akala ko gauga-uga. Yung pag-apak ko lang pala. Ayan, so hindi ako pwedeng tumawid dyan. Hindi ako makatawid talaga. Ayaw ko puma- umano dyan guys. Oh. Parang nag-uga-uga yung ano. Bakit naman parang uga-uga na bato man to, katibay nito. Ayan siya guys, oh. So naharang dito yung mga uh, dahon, no? Okay. So doon lang tayo sa kabila guys. Baka kasi mag ano yung sako. Bumigay ba? May slide tayo dyan. Oh my God. Ayan guys, oh. Kuliglig na maririnig nyo at saka yung daloy ng tubig. Oh my God. Oh my God. Wow guys. Ilawan natin ha. Ito maliwanag. Ayan guys, oh. Ganda. Pero usog lang. Ayan, oh. Ganda, no? Hmm. Ayan, so puntahan natin nga sa unahan guys. Okay. Oh my God. So meron siya ditong ano guys, wire ng kuryente ba yan? Yung ganyan. So ibig sabihin baka may ano doon sa dulo, no? Wala talaga akong na uh, anuhan dito guys. Nakitang tao ba nakausap? Wala akong nakausap. So wow, puro buyag. Mm. Butas sa uh, gitna ng ano dito sa mga bato-bato, maraming mga butas-butas na malalaki o kaya gumanon yung tubig, oh. Wow. Ah, so dito pala guys, may nag ano pala uling diyan, baka may nagluto-luto dito. Okay. Wow. Hindi siya nakakatakot na ilog guys. Hindi tulad nung mga napuntahan ko. Siya, ano lang siya ba? Yung bato niya, nakalibil lang. Pero maraming anong bato pala niya, oh. Butas dito sa gitna. Ganito guys, oh. Malalim din ang mga ano ng bato.
Mga butas sa gitna ng bato. Ano tong ganito oh? Ano, ano kaya yan? Yung tawag doon. Sa Bisaya pa, ito ata yung idyok. Oh, hindi ko alam. Ano to? Yung ganyan guys. Tingnan nyo guys oh. Meron talaga siya wires kurente guys. Kurente guro yan. Oh, oh my God, may nagapang sa ano ko. Saan ako dumaan doon ah? So, ganyan lang siya dyan guys oh. Yan. Hindi mawala yung isda. So, oh, tawid tayo. Balik tayo dito sa gilid. Ayan. Oh my God. Ano siya guys, no? Alam niyo ba, pag mga ilog-ilog, mga falls, mga ganyan, hindi mawala ang istorya guys sa mayroon at mayroon talaga like, like uh, sinasabi nilang may nakaputi, like white lady, mga ganyan guys ba. So dito kaya, ano kaya ang kwento dito? Yan. Ako lang isa dito ga. Ay, my God, ano yun? Eh. Ga lakad-lakad. Ano kayang kwento dito guys, no? Sa ilog na to. Yan. Sa taas, may puti. Ala, ano yun? Ano yung puti guys? Ano yan? Ano puti? Oh my God. Grabe naman itong taas niyo. Ano yung puti dyan, sako? May puti, ayun oh. May natumbang puno guys. Oh, ang laking puno na to oh. Ito oh. Wow. Ayan, natumba siya guys oh. Papunta doon sa kabila oh. Tapos kabila maraming ano din oh. Kawayan. Halo-halo ng ano din sa kabila. Oh my God, may nakita akong aso. Aso guys. Ayun oh. Nailaw mata. Papunta dito. Sana hindi siya mangaway guys. Dito muna ako.
Ayun, aso nga. Meron ano dito guys. Aso nga. Aso ba yan? Hala. Ay, bakit ang laki ng pusa? Pusa guys. Kaya pala hindi kumahol. Hala, lapitan natin. Hala. Hala. Bakit ang laki? Muning? Uy. Hala. Muning. Ba't ang laki niya? Kita niyo guys? Ayun oh. Ay, bumalik. Ayun oh. Asa na yun? Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Hala, naalala ko tuloy guys. Yung may napunta. Hala, ang pangit tingnan nito oh. Ito oh. Kala mo nakalutang. Alam niyo ba yung pinuntahan kong ilog sa uh, Cavite rin yun guys? Meron, ano, yung falls. Alam niyo ba sinasabi nila, may nakalutang daw talaga, white lady talaga daw doon. Yan, taga-Indang mismo ang nagkwento sa akin. Ayan, nagmotor daw sila, paglingon daw nila guys. Akala daw nila silupin, plastic, ganyan. White lady pala. Tapos yung, yung katapat nun guys. Eh, wala. Ano yun? Tapos ang katapat nun, katabi nun guys, may gwardya, nakausap ko. Nakausap ko, sabi ko, na-vlog ko na yan dyan kuya. Gabi. Sabi niya, nag, yung nagmura siya guys, sabi niya, yung ganyan, nagmura siya, tapos sabi niya, di mo ako mapapunta dyan. Sabi ko, ang nakita ko lang naman, oh, grabe no. Uy! Sabi ko, ang nakita ko, uy! Sabi ko, ang nakita ko lang kuya, uh, puti na pusa. Sabi niya, yun na yun. Ah, grabe, balahibo ko tumayo ngayon guys. Sabi niya, yun na yun. Kasi meron daw talaga doon guys. Meron kahit sino nagsa, na taga doon, taga Indang. Nagsasabi talaga, nagakwento talaga na meron, meron doon sa ilog. Kaya sabi nga ni kuya sa akin, siguro may, uh, may protection daw ako ba? Kaya bakit daw hindi ako natatakot? Nawala ang pusa, puti siya guys. Ang laki, akala ko nga aso. Pag aso pa naman, no, naku, takot ako sa aso. Grabe. Nung, nung nakita ko yung pusa, di ba umakyat doon ang pusa? Ang dami, ang dami kong naririnig dito sa taas guys. Ang dami kong naririnig. Nawala ang pusa. Takot naman. Uy. Guys. Uy.
Hello. Oh my God, guys. Narinig niyo? Ayan. Ano yun? Ay! Oh my God. Ay! Oh my God. Ilog pa naman. Tapos, uy! Guys. Uy! Nasa, nasa taas talaga. Alam ko nasa taas yung mga tunog-tunog. Uy! Oh my God. Doon galing yung, doon galing yung pusa eh. Doon. Tapos pumunta siya dito eh. Wala pa naman tayong dalang mga kung ano-ano guys. Naka-short nga lang ako. Kasi, uy, hindi ko naman, ay, hala, ayun. Muning! Hi! Oh my God. Anong ginagawa niya dyan? Hi! Kasi ayun guys. Naalala ko yung sinabi ni Kuya. Na yung ano ba, ang iba din magsabi, maligno na daw. Kung sabi ko, puti lang naman na pusa nakita ko kuya. Sabi niya, yun na yun. Kaya sabi nga niya, nung nagmura siya sa akin talaga guys. Ayun oh, hi Muning! Nagmura talaga siya. Sabi talaga niya sa akin, di mo ako mapapan, maka, uh, mapapunta dyan. Ayun oh, ayun oh si Muning. Hi! Ayun oh. Oh my God. Bakit kanina sobrang laki? Nandito siya kanina, akala ko talaga aso guys. Sobrang laki, puti na aso. Tapos pala, Muning! Hi! Ayun oh. Hindi siya masyadong malaki guys, pero kanina, sobrang laki. Akala ko talaga aso natakbo. Pero sa isip ko, ba't hindi kumahol? Muning, huwag ka matakot sa akin, Muning.
Nawala na yung mga, uy, nawala na yung mga paramdam sa taas. Grabe paramdam kanina guys. Nung umakyat yung pusa dyan, dito, umakyat yung pusa dyan. Ito yun siya oh. Ang tunog, may mga tunog na dito. Magkabilaan, parang nagsagutan sila dalawa. Yan, dito. Meron pa dyan, oh. Grabe yung tunog dyan kanina, oh. Tapos sumagot din dito sa kabila. Asan na yun si Muning? Oh my God. Hoy! Ano yun? Ano yun, guys? Gumalaw dito, guys. Gumalaw dito. Gumalaw. Dito. Muning! Ito nga malaking flashlight talaga gamitin natin. Mas maganda talaga itong maliwanag to. Ito. Gumalaw to, oh. Andun ato ang pusa sa taas eh. Ba't dito gumalaw yun? Oh my God, guys. Hindi ko alam ang kwento dito, guys. Pero sa ngalan lang nito, oh, tulad nito, may naputol na, may natumba na puno. Sobrang laki. Asan ang pusa? Nawala na, guys. Muning! Oh my God, yan na ata yung maligno. White lady. Wala talaga siya, nawala. Eh, dito pa naman sa napakalaking puno na natumba. Uy! Yun. Sagot din ng kabila ron, guys. Nawala ang pusa talaga dito, guys. Hindi tayo magtagal dito, guys. Wala tayong dalang kahit ano. Kahit ano. Wala. Oh my God. Nawala ang pusa. Hindi ko kasi alam kwento dito eh. Kung ano meron dito, guys. Wala akong alam.